Ayan, natanggap na po ng kampo ni Quiboloy ang mga subpoena, mga dahil merong Senate, from the Senate, meron din pong from the lower house or from the Congress. So dalawang subpoena yan, magkahiwalay na, na date or, or oras, araw ng investigasyon. At yun nga, ang binitawang salita ni Risa Hontiveros, pati na rin siyempre ng, ng Kamara, kung hindi umattend itong si Quiboloy ay siguradong maaaresto. So nakarating na nga daw kay Quiboloy, sa kampo ni Quiboloy, ang subpoena. Mm-hmm. Ang ibig sabihin, nako, wag kayo. Alam niya ng mga otoridad kung nasaan nagtatago itong most wanted ng F B I. Totoo yon. Sigurado tayo na madadampot yan kung sakaling hindi dumalo sa pagdinig. The camp of um, Kingdom of Jesus Christ, Pastor Apollo Quiboloy, has already received the Senate subpoena, subpoena which obli- obliged, obliged him to attend the next committee hearing. Dapat lang na umattend ka. Uulit-ulitin natin, you are not above the law. Yun nga daw ang sabi ng ilang kongresista. Sabihin na natin, maraming kongresista ang naniniwala na dapat mong harapin ang investigasyon na ito. O di ba? Ewan lang ah, kung sa panahon ngayon, may mga ordinaryo pa tayong kababayan na sumusuporta kay Quiboloy. At yung sinasabi niya mga palusot na kuno ay yung mga complainants na kuno ay kanyang, uh, na kanyang inabuso nga, ay yun daw ay mga babae na nagkakagusto sa kanya, naghahabol sa kanya, tinanggihan niya, kaya ngayon ay nagbabalik, bumaliktad at inireklamo siya. Pag ikaw ay totoong walang kasalanan, hindi ka gagawa ng kung ano-anong rason para i-justify, para i-exonerate ang sarili mo. After all the, the investigation, at mapatunayan talagang wala kang kasalanan, doon mo masasabi na ikaw ay exonerated. Doon mo masasabi na malilinis mo ang pangalan. Pero ngayon pa nga lang, na wala pa man ding investigasyon ay nagta- ah, investigasyon pa man din, pa man, or investigasyon pa lang ay nagtatago ka na. Abay, mano pa kaya kung ikaw ay may warrant of arrest na? Ibig sabihin, talagang mas, mas titindi ka. Mas uh, magkukumahog ka na sa pagtago. O ngayon, ngayon na, eto due process. Ito ay patunay na kahit papano, kahit papano, ang gobyernong ito, kahit papano ang mga mambabatas ay iginagalang pa rin yung side mo. Kaya kailangan mong magpaliwanag. Dahil abay kung sa iba-iba yan, kung sinasabi mo na kuno ay may gustong magpatumba sa'yo, abay, baka ginawa na yan ng mga taong galit sa'yo eh. Pero ulit, ulitin natin ah, hindi mo o hindi mo deserve yung ganito, na agad-agad ikaw ay mai-eliminate. Kailangan mo munang pagdusahan ang iyong mga kasalanan. Ulit-ulitin ko, kriminal lang ang patago-tago. Good luck!